What's up mga sari? Good afternoon! Today is June 29. So, kumusta kasari yung first day of classes na nakabukas kayo sa inyong tindahan? Lalo na sa mga malapit sa public school. So, sa mga kasari ko dyan na malapit sa tindahan, kumusta yung first day of classes na bukas ang iyong tindahan this 2023? So, mag-update ako sa status ng aking tindahan, kung ano nga ba yung mabili, ngayong unang araw ng pasukan ng mga bata. Yes! So, gusto niyo yun mga kasari? Samahan niyo ulit ako sa isang maghapong yaw-yawan with Mama Ethz. And sa mga bago pa dito sa aming channel, Mama Ethz and Princesses, kung nadaanan nyo to and you think na na-inspire kayo, please subscribe to our channel and hit the notification bell na rin para updated kayo sa mga ganap dito sa aming munting tindahan. And sa mga subscribers, sa mga nanonood sa aming mga videos, maraming maraming salamat po. So, ngayon nga is first day of classes. And katatapos lang pumasok yung mga bata sa school. And si Baby Scarlett ko is natulog na. So, the best time for me to makipag-yaw-yawan sa inyo, makipagkumustahan. Ngayon nga, first day, nag-move mga kasari yung mga biscuit ko. Tingnan nyo yung mga yon. Dati punong-puno, nabawasan na yung mga biscuit ko. Lalong-lalo, wala na si Fuji Bar. Ubos na yung mga Fuji Bars. Ano pa ba? Yun yung boss this first day of classes. And nag-move rin kasari yung mga Chuckie, Dutch Mill, Yakult, and sa mga soft drinks, almost paubos na. So, naghahanda ako ng mga bibilhin. So, by Friday, o September 1, lalabas ako at maghahakot ng mga paninda kasi nga paubos na rin yung mga iba pang soft drinks ko. Wala na nga akong Coke mismo. Coke mismo, ubos na. And si Mountain Dew, may dalawang case pa ako. And yung C2, Ubos na rin. Yung lang nakalagay na sa ref yung meron. Buti na lang mga kasari, dumating si ice cream today. Yes, buti na nga lang. Kasi nga, paubos na yung mga inumin ko. So, ngayon, ito yung binayaran ko kanina sa ice cream. 4,017. Si Creamline dumating. Yun. So, yun mga kasari. And, gumalaw na rin yung mga noodles na hinahanap pag umaga, gumagalaw na rin sila. Nagiging mabenta na rin sila yung mga Milo, Swak, nagiging mabenta na sila. Kasi nga, yun yung iniinom ng mga kiddos pag umaga. And, sa mga candies ko naman, konti na rin. So, isasabay ko na rin mamili sa Friday. So, yun. So, magkano ang total sales ko ngayong unang araw ng pasukan? Ang sales ko ngayon is, ang sales nga na nakakuha ko ngayon is, ngayong unang araw ng pasukan is 4,000 plus na. And madadagdagan pa yon by, kasi nga, anong oras pa lang, it's only 1 o'clock. So, mamaya-maya madadagdagan pa yon. So, maganda kasari yung unang araw ng mga bata dito sa aming sari-sari store. Alam ko na yung anong mabibili, yung mga chichirya na rin, yung mga chichirya ko, nag-move na rin, paubos na rin si cracklings ko and si Oishi. So, need akong kumuha. So, ang diskarte ko na kasari ngayon is per half bill na yung bili ko, per 50 pieces na ng mga cracklings, patata, Oishi, yon. Kasi nga, mabenta talaga siya sa mga kids. Kahit nga sa mga mommies na nag-aantay ng kanilang anak is mabentang mabenta. So, yun muna yung update ko for today. And one tip kasari, mag-restock tayo ng paninda, lalo na yung mga chichirya, biscuit, kasi nga sila yung mga mabibili ngayong pasukan na naman ng mga bata. And wag na wag na rin tayong magpapawala ng mga inumin. Yes, inumin. Lahat ng klase ng inumin, kailangan may sapat tayo na stock. So, yun muna for today. And sa mga kasari ko dyan na Sa mga kasari ko dyan na sa tingin nila is hindi sila bumenta ngayong unang araw ng pasukan, laban lang tayo. Kasi nga, kapag patuloy tayo na lumalaban, in the end, magwawagi rin tayo. Basta, tiwala lang kay Lord, sipag at tiyaga, yun yung sikreto para magtagumpay sa larangan ng pagtitindahan. So, yun yung tip ko for today. And have a blessed day to all.